Matapos ang halos 3 araw na search and retrieval operation, natagpuan na rin ang 6 na taong gulang na batang si Jacqueline Saidona na nalunod nakaraang Biyernes sa Kabacan River, partikular sa Aringay, Kabacan, Cotabato. Natagpuan ang bata sa bahagi ng USM River Park pasado alas 4 ng hapon, Hulyo 20. Unang natagpuang patay ang 4 na taong gulang na kapatid nitong si Johairin Saidona na isinugod pa sa ospital pero idineklarang dead on arrival. Naninirahan magkapatid malapit sa compound ng Philippine Carabao Center o PCC ng University of Southern Mindanao na malapit lang din sa Kabacan River. Kabilang sa mga tumulong sa search and retrieval operation ang mga MDRRM offices ng Kabacan, Carmen at Makilala, katuwang ang Cotabato PDRRM, Abanteros ng ilang barangay, PNP, BFP, USM SRR at mga Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council ng mga barangay kung saan dumadaloy ang Kabacan River. Una nang nagpaabot ng tulong ang lokal na pamahalaan sa nasabing pamilya. Pinag-iingat naman ng mga opisyal ng Kabacan ang mamamayan, lalo na ang mga residenteng malapit sa ilog at pinayuhang bantayang maigi ang maliliit na mga bata. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.